Yan, palabas na kami. Hindi na namin ngayon alam kung saan na kami lulusot. Dahil umikot-ikot na kami ng bongga. Nawala na kami sa aming daanan. Nandito pa si Lalabs din sa tabi ko. Oh. Lalabs din, mag-hi ka naman dyan. <laughs> Eh, dito tayo galing kanina eh. Diba? Parang may ano yun eh, sa harap ng G- G-Shock. Ayun, Chowking eh. Naliligaw na ba kami ba? Nasaan na yun?
Tingnan natin yung babaan. Mga babaan pa. Baba tayo.
McDonald's. Ha? Baba? Teka lang, tingnan natin.
Pwede ito eh. Yan eh.
Hmm? O sa kabilang side. Ito tayo nga. Kasi masikip.
Ay, ba na? Kaya gumagawa. Baba na tayo na.
Baba tayo?
Oo.
Sige.
Candy, mamaya, mamaya.
Oo, hindi. Nakita mo yung kanina?
Dito ka baba.
Hmm. Ito na yun, ma. Ito na yun. Dito ba tayo pumasok kanina? Hindi yan. Iba yan. Iba yan, anak. Iba yung pinasukan natin.
Basta pala tandaan ko dun yung McDonald's. Harap niya, G-Shock. Wala na. Naligaw na kami ng bonggang-bongga. Naligaw na ng bongga. <laughs> Naligaw na ng bonggang-bongga. McDonald's yun eh. Tanungin nga natin, Kuya, saan ba dito banda yung McDonald's? Dito sa floor na to.
McDonald's.
Parang kaharap siya ng G-Shock.
Sa ano, ma'am?
Kasi doon kami nag-entrance eh. Malapit sa ay, supermarket.
Ma'am, saan ba?
Love, love. Chikis.
Ah, oo. Ay, oo. Oo nga, Shakey's. Hindi natin.
Building eight, ma'am.
Sa baba po.
Second floor po. Kabila pa po.
Second floor. Um, second, ano ba to? Ground floor? Ah, building.
Ah, lower ground po.
So, pag akyat namin,
Lower ground to, ma'am. Ah, second floor po. Nandun na po.
oh, hindi, I mean, pag akyat namin dito, kaliwa, kaliwa, kanan.
Ay, hindi pa, ma'am. Diretso pa po kayo, ma'am. Huwag pa po kayong aakyat din, ma'am.
Ito, diretso to?
Diretso pa po kayo sa kabila.
Diretso kami. Ah, sige, thank you. Ayan, Shakey's.
Ah, layo pa.
Layo pala ng narating namin. Naghanap lang naman kami kanina ng, ano, ng pizza. Oo, tapos wala kami nakitang Pizza Hut. Napunta kami ng Chowking.
Sa Chowking tuloy. <laughs>
Ayun, doon pa daw kami sa building. Ano daw building? B? Ibig sabihin, natawid tayo sa isang building?
Oo, naka, na, nakarating tayo sa kabilang building. Ini ba video ko para di tayo sa pareha.
Labas na tayo?
Ha?
Labas na tayo?
Ikaw?
Ano? Mm-hmm. Kasi mag-ano pa ako, didiretso ako sa ano, pa-check upan. Ay, saba, tama ba? Wala, hindi dito yun. Popeyes naman to. Ayun.
Lalabs, hindi dito yun.
Wala bang clinic dito?
Ay, oo nga. Wala nga eh. Secret.
Sa labas ng clinic?
Hindi ko nga alam eh. Hindi ko kabisado kasi dito.
Iba to ah.
May video ka? Kaya nga, eh, sabi ko sa'yo eh. Iba dito. Hindi ka siguro dito pumasok. O baka itong hilera na to, ganun. Oo nga, itong hilera na to siguro. Oo, dito nga yun. Ayun, supermarket. Ayun yung, ah, andun yung McDonald's. Ayun, oh. Doon pala kami pumasok, lumabas.
Saan pa kayo lumabas?
Ano yun eh, first floor. Yung pinag, yung dinaanan natin kanina.
Dito ako pumasok eh.
O, ah, ano kasi yan, main entrance. Pero dito yung isa, yung malapit sa train.
Hmm.
Hanapin natin, dito lang yun. Hindi yan dyan. Makikita rin natin yun. Ano to eh, uh, ground floor ata to?
Mm, hindi.
First floor ba to? Basta malapit siya sa McDonald's. Diba? Antay ng McDonald's. Yung noodles? McDonald's? Saan yun? Kasi doon yung malapit eh. Yung umupo kami doon sa... Oo, oh, doon ka rin pumasok yata. Ay, ah, doon yun.
Dito entrance.
Tapos saan ka umakyat? Ay, saan mo kami napuntahan?
Hindi na, dumiretso na lang.
Dumiretso ka? Ah, doon yun.
Ayun na.
Saan? Ah, baka dito. Ay, hindi. Hindi dito. Saan? Hindi kaya doon? Tanungin nga natin. Ang daming ano dyan, ang kainan eh. Hindi dyan. Doon tayo sa ano, dito oh. Saan na ba yun? Doon yata. Ano yan eh, main, malayo sa sakayan. Yun, first floor yan. Yun.
First floor. Yan ba?
Mm-mm. Ay, hindi. Ito na ang ano, ito na ang first floor na. Ito na yata. Alam mo, dapat uupo muna tayo, tuturuan kita ng ano, paano mag video. Ang daming tao, grabe. Baba.
Ang alaga kong babae, malaki konti niya.
Ha?
Malaki konti niya.
Sino?
Ang alaga kong babae.
Saan dyan?
Yung kanina sa lubong natin.
Oo? Diyos ko, matao masyado.
Ayun ako ng ano, ng mall.
Ha?
Ayun.
Mm-mm. Oo nga.